Umagang kay ganda mga idol. Another day, another vlog. Um, Calatrava Forest Park. Puntahan natin saglit. Feature lang natin. And the name of that forest park is Busilak. Tara, samahan niyo ako. Check natin kung okay ba siya, in and out ba siya na lugar.
A few moments later.
Well, kinakategorize natin yung mga lugar na pinapasyalan natin. It's either pang pamilya, pang barkada, or pang love life. Unang tingin ko dito is pang love life, wherein sa katagalan, okay naman pala pang barkada. Well, no doubt maganda yung view, kaso mahangin kaya hindi ako nakapagpalipad ng drone. Recommended mga dodong, bihon.
Pangagda pud brod.
Siyempre maganda yung lugar pang I G. So ang daming spot na pwede kang magpa-picture. Sulit pag pumunta ka dito. So along the way habang nandito kami, akala ko kasi nung una is pang love life. So na nakita ko yung viewing deck, sabi ko ang sarap mag lunch dito kasama yung mga katropa or even yung kapamilya. So try mo dito pang I G, ayos na rin. Eto kasi yung unang nakita eh, yung heart heart. So akala ko pang love life talaga. So turns out, wholesome yung lugar, pwede pang pamilya, pwede yung pang barkada. Two minutes away is Malview. Like, pumunta din kami. So malapit lang ang Malview dito. Ganito siya yung view. So ang sarap dito, uminom ng kape. Like literal.
Kalami mo inom, minigi kag trabaho, dali uhawon, pangitaon ng baso, asa ng ta
So upper part lang siya ng Calatrava, malapit lang. So enjoy mo. Uh, another in and out place. Pwede kang mag-hangout doon buong, buong hapon, tapos pwede ka lang umuwi.
Paras pangandoy padayon kay wala pa ni uyon ng panahon sugakod sa mga istorya nga patalikod sugal sa mga problema wa kabalo botilya reka uban ako gikapoy nako matumba mo bangon sa kapobrehon ug magahapon di ko kapuyon ilimnon nindot pirming ubanan bisas mga tawo nga gisayunan.
Another day, another vlog. Thank you for watching. God bless sa iyo at sa family mo. Uh, Kwentong Recess saying bye-bye.